Nagbabala si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng mga umano'y hocus-pocus sa panukalang twenty twenty-six national budget. Ayon kay P B B M, may mga siningit pa ring proyekto kahit na iniimbestigahan na ito ng gobyerno. Kahit na mainit ngayon ang isyu ng anomalya sa mga flood control projects.
Unfortunately, the, uh, the more we look, the more we find. Uh, kahit sa two thousand twenty-six uh, budget, marami pa rin siningit. So talagang it's a, it's a, it really needs to be cleaned out uh, properly.
Yan guys, ah, pilit pa rin nilang isinisingit yung kanilang insertion ng mga politiko. Dapat pangalanan dyan kung sino-sino na yan. At sibakin na yan. Ah, alin man sa mga congressman or senador. Talagang walang yan, no? Mga patay gutom ito, mga kamoteng ito eh. Magnanakaw talaga. Ang layo nito pag nakakawa ng gobyerno eh. Ang taong bayan eh. Ah, pilit pa rin ang sinisingit yung budget sa twenty twenty-six. Ayan guys, balitang balita yan ngayon. Yung ginagawa ng mga politiko masisiba sa pera. Ito, matakaw.